Nabulgar sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture and Food na pinamumunuan ni Senadora Cynthia Villar na halos mga traders lang ang nakikinabang sa mga cold storage sa bansa. Ito ang inilantad sa naturang pagdinig ni Romel Calingasan, Municipal Agriculturist ng San Jose Occidental Mindoro, na wala silang magamit na mga cold storage ng mga inaning sibuyas dahil halos mga traders na ang mga nakikinabang dito, kung kaya't may pagkakataon na nabubulok na lamang ang kanilang mga inaani at itinatapon sa mga ilog at gilid ng kalsada. Maging si Committee Chairperson Senadora Villar ay sinabi na minsan nilang dinalaw ni dating Agriculture Secretary Proceso Alcala ang lalawigan ng Nueva Ecija at mismo sila ay nakita ng cold storage facility doon ay hindi pinapagamit sa mga magsasaka at ito ay nakareserba at kontrolado ng mga traders. Dahil dito, natanong ni Senadora Nancy Binay si Bureau of Plants and Industry O I C Director Gerald uh, Panganiban kung nagsasagawa ba sila ng inspeksyon sa mga cold storage sa mga reklamo ng mga magsasaka sa kawalan ng pagkakataon na magamit itong mga cold storage dahil pinaparenta ito sa mga traders. Ayon kay Panganiban, kanila nang pinasisilip ang naturang reklamo ng mga magsasaka ukol dito. Dagdag pa ni Panganiban, mayroon silang polisiya kung saan may memorandum of understanding sila sa pagitan ng mga farmers cooperatives and association at sa mga magsasaka na dapat uh, itong mga magsasaka ang makinabang sa pasilidad.
And nache-check niyo ho ba itong mga cold storage na 'to na walang private traders na rumerenta?
Opo. Ah, ma'am, ang, ang amin naman pong uh, policy when we uh, give interventions like this is meron po tayong memorandum of understanding with the farmers cooperatives and associations po.
Sinabi rin ng opisyal na magpapatayo ang Department of Agriculture at ang kanilang ahensya ng anim na cold storage facilities sa mga onion producing regions ng bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.